Hello, hello mga katigs. Ito mga katigs, nailagay ko na sa lagayan. Ayan. Nakakuha na rin ako sa ibabaw. Ito, umpisa na natin ng ano, pampagana. Sabi, pampagana daw pag ano eh. Iinom ka ng konti bago kumain eh. <laughs> Pero ito, hindi na masyadong, hindi na masarap ito eh. Yung niluto kong ano, yung niluto kong dulong ang masarap yon. Ito yung pampaano ko, pampagana ng pagkain daw. Ito yung pulutan ko. Ito yung ano na, yung ham na ano. Oh, masarap din yung ham. Tinikman ko na. At saka tatlong klase ng ano ng cheese. Yan ang pupulutanan ko. Pulutan. Ang iinumin ko ay ito. Eh, ano man ito eh. Cabernet Sauvignon. Sabayon. Sabayon. Pero para sa pag ano, Cabernet eh. <laughs> Cabernet pag ang basa natin eh. Sabayon, kung ano, yan ang tawag Sabayon. Cabernet Sauvignon. Pero pag binasa ko Sauvignon, ang layo-layo yung ano eh. Paano binabasa yan eh. Cabernet Sauvignon. At saka iniisip ko kung anong gagamitin kong baso. Ito kasi, umiilaw-ilaw, eh baka hindi pa ka nakainom, eh sasayaw na ako. O kaya mahihilo na ako. Kaya ito yung siguro yung gagamitin ko na baso. Para hindi ako mapasayaw. Baka mamaya sasayaw, kakanta pa ako eh, magsilayasan yung mga kapitbahay namin eh. Ano, sige na mga katigam. Umpisa na natin na ano, i-celebrate ang ano, everyday Thanksgiving Day. Okay. Bye-bye mga katigs.